Kapag pinangakuan ka ba, gusto mo ba tutuparin pa? Eh paano kung tinupad niya sa iba? Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Bebot 23, sa'yo lang kakalampag. At yung jowa niya naman ay tawagin na lang natin Guruto, mapagmahal. Grade 11 lang daw noon si Bebot 23, sa'yo lang kakalampag. Nung nasimulan niya daw maging kachat etong si Gurutong mapagmahal. Hanggang sa nanligaw na raw sa kanya si Gurutong mapagmahal. September 14, 2017, nung sinagot daw siya ni Bebot 23, sa'yo lang kakalampag. Sobrang saya niya daw noon dahil masarap daw na mag-aral kapag meron kang motivation. At kumalat daw yon sa buong campus nila nung sila pa ay nag-aaral, kaya panay daw ang congrats sa kanya na mga kakilala niya. Wala daw araw na lumipas na hindi sila sobrang saya at sobrang sweet. At ang pinaka nakakakaba daw sa kanilang relasyon ay yung ipinakilala si Bebot sa pamilya ni Guruto. Yun naman daw kasi talaga ang gusto ni Bebot, yung maging legal sila sa parehas nilang pamilya dahil sobrang supportive daw ng pamilya ni Guruto. Wala daw siyang ibang masabi kundi sobrang blessing talaga. Tuwing monthsary daw nila ay palagi silang nagse-celebrate. At sa tuwing meron daw ibang espesyal na okasyon ay palagi pa rin silang magkasama. Andun daw yung mga pagkakataon na binibilhan at nilulutuan ni Bebot etong si Guruto ng pagkain. Sa tuwing may sakit din daw si Guruto ay binibilhan niya raw ng gamot at dinadalaw sa bahay nila. Sobrang smooth daw talaga ng kanilang relasyon at lahat na lang ng bagay sa kanila. At yung tito daw ni Bebot ang nagpakilala kay Guruto dito sa kanyang pamilya. Sobrang kaklose daw kasi ni Guruto yung tito ni Bebot. Sobrang kaba niya daw nung mga panahon na yon, kahit tutol daw ang kanyang pamilya ay tinanggap pa rin daw ng buo si Guruto. Nakita naman daw kasi nila na masaya si Bebot sa kanilang relasyon. Pero hindi naman daw laging masaya, dumaan din daw sila sa maraming problema. Maraming tampuhan at bangayan, naging toxic din daw ang relasyon nilang dalawa. Naging mahilig daw kasi sa barkada itong si Gurutong mapagmahal. At yun daw ang palagi nilang pinag-aawayan. At itong pamilya daw ni Gurutong mapagmahal ay palagi siyang kinakampihan. Naamin naman daw ni Bebot 23 sa'yo lang kakalampag na naging possessive din daw siya at sobrang dami daw nang nangyari pero hindi rin daw siya sumuko. Inilaban niya daw hanggang sa huli pero dumating na daw sila sa point na hindi na raw siya kinakausap ni Gurutong mapagmahal. Lumayas daw kasi itong si Guruto, hinanap naman daw siya ni Bebot pero hindi niya daw makita. Yung pala ay pinagtataguan lang siya. Ang sabi daw ni Bebot ay ayusin nila yung kanilang relasyon. Umamin daw si Gurutong mapagmahal na meron na siyang ibang babaeng nakakausap. Pero pinatawad pa rin daw siya ni Bebot 23 sa'yo lang kakalampag at hinatid na daw siya sa bahay nila pagkatapos nilang mag-usap. Ang akala niya raw ay okay na. November 7, 2020, nagpaalam daw kay Bebot itong si Gurutong mapagmahal na aalis para magtrabaho. Pumunta daw sa bahay nila si Guruto para magpaalam din sa kanyang pamilya. Malungkot man daw pero sinulit nila yung huling araw na magkasama sila. Ayun pala, yun na daw ang huli dahil kinabukasan November 8, 2020, tumawag daw sa kanya si Guruto para makipaghiwalay na. Sobrang sakit lang daw talaga, sabi ni Bebot 23 sa'yo lang kakalampag dahil lahat daw ng pangarap nila ay naglaho na lang bigla. Lahat din ng memories ay nawala. Wala na daw siyang ibang magawa kundi umiyak na lang ng umiyak. At ang sabi pa daw sa kanya ni Guruto ay magpatuloy lang siya kahit hindi na sila magkasama.
At yun naman daw po ang ginawa ni Bebot 23 sa'yo lang kakalampag. Pagkalipas lang daw ng isang buwan ay nakita niya daw si Guruto na may bago na siya. And yes, may bago agad na ipinalit dito kay Bebot 23 sa'yo lang kakalampag. Siguro daw ayun yung babae na pinag-awayan nila dati. Masaya na daw ngayon si Gurutong mapagmahal at may baby na daw po siya na 8 months old. Sa tuwing nakikita daw siya ni Bebot 23 sa'yo lang kakalampag ay hindi niya na lang daw pinapansin, pero happy naman daw siya para kay Gurutong mapagmahal. Yun kasi ang pangarap namin pero sa iba niya tinupad. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi naman siya nanghihingi ng advice pero syempre kokomento tayo. Minsan kasi 'di ba akala natin pag nawala yung taong pinakamamahal natin ay katapusan na ng mundo. Pero pag nalagpasan mo yan, magiging aral na lang sa'yo yung mga pag-iyak mo noon. O 'di ba nabalitaan niyo yung break up ni Bea Jolonso tsaka ni Gerald Understand? Marami ding nalungkot doon kasi napakasakit naman talaga nun para sa isang babae. Pero ngayon ay engaged na siya sa taong nararapat talaga para sa kanya kasi may dahilan yan eh kung bakit sila umaalis dahil merong ibang nakalaan para sa atin. Minsan yung mga masasakit na pinagdadaanan natin sa buhay ay nagsisilbing blessing para sa atin. Kaya ikalma mo muna ang sampagita. Hindi naman tayo makakalimot pero matututo tayo sa ating mga pinagdaanan. May mga bagay kasi na kahit gusto mo ay kailangan mo ng bitawan. Sa dami kasi ng tao sa mundo ngayon, hindi naman mahirap maghanap ng taong mamahalin. Alam nyo ba kung ano yung mahirap hanapin? Yung taong deserving. Yun lang and I thank you, Charis. Kaya dahil dyan, graduate ka na, Starcel Katuwiran Salamero, City, Asia Lacarosa, Rhea Lang 2, Charlotte Magdaluyo at Elise Kyla Oblefias at si Janice Bailon. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!